Ang unang hatak po ng bagyong Marce po ay alas 3 ng hapon hanggang alas 10 po ng gabi. Malakas po. Ilang bahay na po yung nawasak po. Yung bubong talagang buo na natatanggal. Why not na i-open ko lahat itong mga 20 rooms dito sa aking hotel para sa kanila. Nag-abiso na po ako sa local government na i-open ko yung hotel ko po.
Kay Ma'am Thelma Martinez, kinuha niya po kami dito. Lubos-lubos niyang binigay sa amin yung mga kinakailangan namin.
Ang laki pong pasalamat ng Sanchez Mira dahil po na-accommodate niya yung mga ibang tao because one of a kind po talaga iyon. Hindi lang po during calamity. Ang dami pong naano si Ka Thelma, even in our work na diyan po mismo, yung mga work namin, iba po.
Ganun siya kakilala dito sa amin kasi pag may nangangailangan ng tulong, agad-agad andyan siya.
Kilalanin natin si Ginang Thelma Martinez na tinatawag din ng iba na Ka Thelma o Ma'am Thelma. Dahil sa kanyang kagandahang loob, binigyan siya ng pagkilala ng local government ng Sanchez Mira, Cagayan. Binuksan niya ang kanyang hotel o bahay tuluyan para magsilbing evacuation center sa panahon ng kalamidad.
Ako po ay nagtatrabaho ng halos 31 years na po bilang frontliner po at saka rescuer. Nagtatrabaho po ako bilang isang rural health midwife dito sa Sanchez Mira. Meron po akong hinahawakang apat na barangay. Yung dalawa ko pong barangay po ay malayo po, bulubundukin, far-flung areas. Kahit tapos na po yung 8 hours na duty namin, on call pa rin po kami. Kung may mga emergency, nandyan lang po kami.
Yung ating mga rural health midwife kasi po multi-trained po sila. Kung mawawala si Ka Thelma, malaking kawalan po sa departamento namin. Because isa po siya doon sa mga staff na talagang makikita mo yung dedication, yung puso sa trabaho, even beyond our scope of work po ang ginagawa ni Ka Thelma.
Ito po ang hilig ko po, ito po ang passion ko na tumulong sa mga tao, lalo sa mga nangangailangan. Lalo na po pag may sakuna talaga. Yun po ang talagang pinangarap ko na makatulong agad sa mga tao. Kung may pagkakataon, tumawag lang po kayo sa amin. Sa abot ng aking makakaya po.
Hinding-hindi niya malilimutan ang nangyari nung bata pa siya, na siyang lalong nag-udyok sa kanya upang makabuo ng isang pangarap.
Ay, nung 7 years old po ako, nakita ko yung lakas ng bagyong Pepeng po. Kasi winasak talaga yung bahay namin, yung walls, yung bubungan, lahat natanggal po yun, natanggal talaga. Ang naiwan lang po ay yung floor. Talagang nasa mahirap po kaming sitwasyon po noon. Kaya naawa ako sa sarili namin kasi wala kaming takbuhan na kapitbahay. Kaya ang ginawa ng magulang ko noon, sa silong na lang ng mga lamesa ang pinagtaguan namin. Wasak na wasak po ang bahay.
Mula noon, nagsikap siya sa pag-aaral, pero hindi rin naging madali para sa kanya na abutin ang pangarap niyang ito, lalo na at nasa laylayan din ng lipunan ang kanilang pamilya noon.
Malayo po ang aking iniisip na sana paglaki ko, hindi ko hayaan na magkaganito kami palagi. Kaya inisip ko na mag-aral akong mabuti. Noon po ang pangarap ko talaga ay maging nurse, pero hindi kaya po ng magulang ko. Nung college po kami, nag-self-supporting po kami sa aming pag-aaral. Nakikipaglaba kami sa kapitbahay namin sa malapit sa school. Nagbo-volunteer po ako na magtinda.
Ang pagsisikap niyang ito'y hindi nauwi sa wala. Bukod sa pagiging health worker ni Ka Thelma, pinasok din nilang mag-asawa ang iba't ibang gawain pangkabuhayan, mula junk shop hanggang event and catering services. At ibinuhos ni Ka Thelma ang lahat ng kanyang makakaya upang tuparin ang hinangad niya mula pa pagkabata.
Kasi galing po ako sa mahirap. Binigyan po ako ng Diyos ng hanap buhay na nakakatulong sa mga tao. Why not na i-share ko sa mga tao. Sa panahon ng kalamidad kami po ay naghahanda. Ang health services po ay number one na kailangan pagdating ng mga sakuna at mga bagyo po. Kahit baha man, kahit hindi namin kayang puntahan, kahit malayo man, talagang ginagawa po namin. Ang isip ko talaga, yung mga tao nangangailangan, talagang lulusong po kami. Kahit malayo talaga pinupuntahan ko po.
Bagamat naiintindihan ni Ma'am Thelma na sa kanyang propesyon at pagkakawanggawa, hindi maiiwasan ang panganib sa daan ng paglalakbay niya. Sa kabila nito, malakas pa rin ang kanyang loob upang tuparin ang kanyang tungkulin sa bayan at isakatuparan ang hangarin niyang makatulong sa marami niyang kababayan.
Sabi pa yung boss namin, yung doktor namin, "Wag, Thelma, safety first, pero pagod ka na, magpahinga ka na." Hindi. Ang lakas ng bagyo, nandyan ka pa sa labas. Basta ano lang, masundo ko lang yung mga nangangailangan kasi ang daming nagpaparescue talaga.
Kaya naman po daan-daan ng mga residente sa coastal barangay ng Sanchez Mira at Claveria po ang pwersahan ng inilikas patungo sa mas ligtas na mga lugar.
Maghapon din naging malakas yung hangin dyan sa bayan ng Sanchez Mira na may kasamang mga pabugso-bugsong ulan. At ngayong gabi, inaasahan na mas lalakas pa yan habang papalapit ang bagyong Marce. Kaya critical daw yung magiging lagay ng sitwasyon dito sa bahaging ito ng Cagayan.
Meron pong pinost ng local government na adopt neighbor. Kasi po yung nagdaang mga bagyo po ay nawasak po yung mga evacuation center nila. Kaya nag-abiso po ng local government, doon po ako nag-isip na agad po akong umaksyon. Why not na i-open ko lahat itong mga 20 rooms dito sa aking hotel para sa kanila. Nag-abiso na po ako sa local government na i-open ko yung hotel ko po.
Pami-pamilya ang dumating sa kanyang hotel. Buong kasiyahan niya silang pinatuloy at inasikaso.
Nung nag-response na po ang local government sa akin, inihanda ko na po yung mga rooms ko, yung mga linens, lahat na po ng kakailanganin, mga pagkain. Mismo ako ang nagpalengke po para sa kanila. Ako po mismo ang nagluto para sa kanila. Ang barangay po na nakinabang ay apat na barangay. Sila po ay umaabot ng 36 na families po. Yun po ay 105 na person. Ang mga evacuees po ay, ang karamihan po ay mga bata. At saka may mga tatlo po akong bedridden, may apat na buntis, at may 26 po na high blood diabetes.
Ang ginawa niyang ito ay lubos na ipinagpasalamat ng kanilang tanggapan, lalo na ng mga taong mismong nakaranas ng kanyang pagkupkop.
Kay Ma'am Thelma Martinez, kinuha niya po kami dito. Lubos-lubos niyang binigay sa amin yung mga kinakailangan namin. Mabait si Ma'am Thelma. Pamilyang-pamilya po ang turing niya po sa amin. Lahat-lahat kami talagang nagpapasalamat po kami sa kanya. At saka, nagpapasalamat din po kami kay Panginoon kasi sa Iglesia ni Cristo siya, kaya nagpapasalamat po kami kasi binigyan niya po kami ng tao na napakabait po.
Malakas na po ang ulan dito. Bumabaha na po sa daan. Malakas ang hangin. Kaya nagpa-rescue din ulit kami kina Ma'am Thelma po. Agad-agad pumunta. Pinasundo niya kami. Pag may tumawag sa kanya, agad-agad exit siya para makatulong lang siya. Ganon siya ka kilala dito sa amin kasi pag may nangangailangan ng tulong, agad-agad andyan siya.
Sa kabila ng pagpapatuloy niya sa marami niyang kababayan sa kanilang hotel, para kahit papaano'y makakubli sa panganib na dala ng malakas na bagyo, hindi inalintana ni Ma'am Thelma na kahit siya man ay apektado rin ng kalamidad na ito.
Ang unang hatak po ng bagyong Marce po ay 3:00 ng hapon hanggang 10:00 po ng gabi. Malakas po lahat, parang matutumba lahat po ng mga puno. Ilang bahay na po yung nawasak po. Yung bubong talagang buo na natatanggal. Nung kasagsagan ng bagyo, wala sa isip ko yung property namin, yung mga ibigay ng Diyos na pagkakitaan namin, wala po yun.
Naiintindihan niya na anumang kalagayan sa buhay, mahirap man o mayaman, maaari pa ring maapektuhan ng mga dumarating na kalamidad. Subalit sumasampalataya siyang merong higit na makatutulong at makapagbibigay ng proteksyon sa kanilang lahat.
Pinangunahan ko po sila na manalangin tayo. Hindi natin hawak ang kalamidad, hindi natin hawak ang facility na ito kung safety or mawawasak, kaya Diyos lang ang dapat nating tawagan. Ang higit talaga na makakatulong ay ang ating Panginoong Diyos, na siya po ang makakaligtas po sa atin.
Sama-sama po kami, nag-pray.
Yung kaba namin na takot ba sa bagyo, sumaya yung pakiramdam namin, gumaan po yung pakiramdam namin.
Ang laki pong pasalamat ng Sanchez Mira dahil po na-accommodate niya yung mga ibang tao. One of a kind po talaga iyon. Hindi lang po during calamity. Ang dami pong naano si Ka Thelma, even in our work na diyan po mismo, yung mga work namin. Sabi ko, <laughs> maraming maraming salamat naman, Thelma, at nasi-share mo yung blessings mo. Actually po, last December, awardee po natin si Ka Thelma ng ehemplong employee po. We are very much satisfied po sa services na binibigay ni Ka Thelma.
Sa dami ng mga papuri at pagpapasalamat kay Ma'am Thelma, ang Panginoong Diyos ang siyang sinasampalatayanan niyang may gawa ng lahat ng ito at kinasangkapan lamang siya.
Pag may nagsasabi sa akin na nagpapasalamat sa akin na ang bait mo, bihira lang yung ganyan, sabi hindi. Ano, galing ito sa Ama, magpasalamat kayo sa Ama. Kailangan magtulungan, magtulungan po tayo. Kaya sa Diyos tayo magpasalamat na dapat purihin siya talaga, sabi ko sa kanila.
Dinala rin niya kami sa kinaroroonan ng mga kababayan niyang kinupkop niya sa kanyang hotel. Napansin naming malalayo ang mga barangay na ito at malapit sa dagat.
Araw-araw po ganito.
Opo, araw-araw. Apat po yung barangay ko po na hawak.
Habang nakikipagkwentuhan kami sa kanila, nalaman naming tuloy-tuloy ang pangungumusta ni Ma'am Thelma sa kanila hanggang ngayon.
Kasi kasanayan ko po na po yun mula pa nung bata pa ako. Tumutulong na po kami sa mga nangangailangan talaga. Kahit mahirap po ang buhay namin, yun po ay dinala ko po hanggang ngayon. Hindi pa ako nakakain. Kahit gusto ko nang matulog sana, kung merong kumatok o may nangangailangan, agad-agad ko po silang sisilbihan. Ay dahil po dyan ay utos ng Diyos na tumulong sa kapwa, laging handa sa pagtulong, lalong-lalo na po sa mga nangangailangan. Lagi kong naririnig sa kapatid na Eduardo Manalo.
Ang pagiging matulungin ay hindi lamang po isang mabuting katangian, kundi ang lalong mahalaga, yan po ay kalooban po mismo ng atin pong Panginoong Diyos, na siyang itinataguyod ng mga kaanib. At ang ganyang ginintuang puso na katulad ng kay kapatid na Thelma at sa marami pang mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo ay talagang kahanga-hanga.
Bilang isang may tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo, pinatunayan ni kapatid na Thelma ang kanyang pagmamalasakit sa mga pinangangalagaan niyang kapatid.
Nung hapon po ng Huwebes, kasagsagan na po yun ng bagyo noon. Malakas talaga ang ulan, hangin. Eh, nagkataon po na pagsamba, kaya chinat ko na po yung mga sinasakupan ko. Pinuntuhan ko po sila, sinundo ko po sila. Hindi pwedeng hindi ko mahatid yung mga kapatid. Pinagmalasakit ko po talaga yung mga kapatid na makasamba.
Nagpapasalamat po kami kay Ka Thelma kasi pinagmalasakit niya po kami. Napakabuti po niya. Hindi niya sana kami sinundo, baka napaano na kami.
Tatlo kaming mag-iina po galing pagsamba. Kala namin hindi na kami makauwi kasi sobrang lakas po ng bagyong Marce. Sumakay po kami sa sasakyan po niya. Pinagmalasakit po kami ni Ka Thelma na makarating sa aming tahanan para safe kami pong mag-iina.
Buong puso po siyang tumulong sa bawat kapatid. Kami po ay pinatuloy sa kanyang hotel. Maraming maraming salamat po sa patuloy na patnubay niyo sa amin ng mga kapatid.
Lubos din naman ang pagsuporta ng pamilya niya sa kanyang ginagawa.
Nagpaalam na po ako sa aking mister na focus lang po ako sa aking serbisyo. At umuo naman po siya.
Gabi-gabi tumatawag ako sa kanila, sa mga anak ko. Sinasabi ko sa kanila, tularan niyo si Mami niyo. Pagka nanalangin po kami, sinasabi ko sa kanya, ingatan po kami araw-araw, lalo na dagdagan pa ang buhay namin. Huwag kang mag-alala, Ka Thelma. Nandito lang ako para sa'yo.
Naging inspirasyon din siya ng kanyang anak na fresh graduate sa kursong Doctor of Medicine ng New Era University.
Isa po si Mami nga po sa pinakamalaking impluwensya po kung bakit po ako nagpatuloy po sa medisina. Bata pa po ako, palagi na po siyang tumutulong sa iba. Hindi lang po sa field po ng medical, kundi sa iba pa pong pagkakataon na pwede pong tumulong. Normal na po sa amin na nakikita si Mami tumutulong. So, yun po yung tumatak po sa amin. So, sa bawat pagkakataon, ang sabi po niya sa amin, dapat isipin namin palagi yung impact namin sa ibang tao. Maski sa pagdedesisyon, sa pakikisalamuha sa tao, dapat hindi lang ang sarili namin yung iniisip namin, kundi yung ibang tao. Sa ngayon po, ang laking tulong nun sa akin kasi mas nakikilala ko po or mas nakaka-connect po ako sa mga pasyente namin on how we can properly give them po yung proper care, patient care ba. So, hindi rin po kulang ba yung practice ko kasi doon pa lang po, natulungan na rin po ako. So, may mga pagkakataon rin po nakasama po ako sa mga medical mission, sa peaceful rally po natin, kasama po ang College of Medicine at iba pa pong mga volunteers ng medical institution or medical na workers from other local naman.
Pinatunayan ni Kapatid na Thelma na ang pagtulong sa kapwa ay walang pinipili, anumang relihiyon o anumang estado ng buhay ng tao. Basta nangangailangan ng tulong, bukas palad niya silang tatanggapin.
Kaya panalangin ko po yung mga kabuhayan namin na hindi niya kami iwan. Ama, marami akong matutulungan na tao, huwag mo akong pabayaan. Ibigay mo sa akin ang pagpapala, sabi ko sa kanya. Kahit nagdadrive po ako, nananalangin talaga ako. Sabi ko sa kanya, gabayan mo ako. Gabayan mo ako. Bigyan mo ako ng tapang at lakas.
Kaya ko po ginagawa po yun kasi naranasan ko po yun at napagdaanan ko po yung kalalagayan nila. Kaya pursigido po ako na kahit anong pangangailangan talaga sa abot ng aking makakaya ay ginagawa ko talaga po yun. Ginagawa ko po ang best ko na tutulong sa mga tao na nangangailangan. Yun na po ang ipinamulat ko sa mga anak ko. Kung hangga't may chance kayo, tutulong kayo.
Kahit anuman pong pagsubok na dumarating, lumalakas pa rin ang pananampalataya namin. Kasi naranasan namin talaga yung lagi niya kaming sinasaklolohan talaga. Lahat po binibigay talaga.
Ng Diyos. Ang paninindigan ko po habang kami po ay tumutulong ay sinusunod po namin ang utos ng Diyos na yun po ay sinampalataya namin bilang Iglesia ni Cristo na ito po ay gagawin namin habang kami nabubuhay.